Magandang buhay sa lahat. Welcome back to my YouTube channel. This is Andy Rabino T V Tech. Meron akong ipapakita sa inyo. Sagot pa rin ito doon sa nag-comment sa atin na yung aking uh, pag-determine na sira yung mga switches, like yung sa power volume ng switch, ay sabi ang switch ay cut off lang. Ang function lang ito ay close open or cut off lang ang function. Ngayon, dito sa video natin, sasagutin natin uli. Marami na akong sinasagot pero ito pa rin, dinadagdag ko siya para hindi na maulit, okay? Ngayon, ito, nandito tayo ngayon, gumamit tayo ng buzzer or continuity check. Ito ngayon, meron tayong push button switch na push lock a button switch na kung itutulak natin ay magla-lock at ito yung magkukontak. Yung sa gitna nito ang siyang common at ito yung kanyang kukontakin dito sa kabilang channel at kabilang channel or uh, line one and line two. Yan po yung function ng switch natin. Dalawa po ito pero isa na isa lang yung gagawa natin ng video at sample. Alright? So ipapakita natin sa inyo na ang sabi cut off lang, walang resistance. Ngayon, nakagawa na ako ng isang video na merong resistance na paiba-iba pa nga yung resistance, mataas, bumababa, pero hindi nagsisero contact. Kaya ngayon dito sa video naman natin, iba naman ang problem dito. Ito ay no contact or open. Pag pinindot natin, ayan o, pababa, dapat ito sa gitna at saka ito sa dulo, yan po yung magkukontak. Pero kung makikita natin, wala. Ayan o, wala tayong makikita ang contact dyan. Okay, so yan. Pag uh, inangat natin, pinabalik, ay walang contact. So open. So ang switch, hindi lang nagkakaroon ng resistance, hindi lang zero resistance, ito din ay nagiging open or totally no contact. Okay, so pause muna natin at bubuksan natin ito, ipapakita ko sa inyong laman. Tuloy natin para sa kaalaman po ng lahat, magtanggal dito ng switch ay ganito lang. Iurong lang natin ito. Yan yung spring at bunutin lang ito. So baliktad natin. Ayan. Okay. Tapos silahin lang natin ito palabas. Pero yung spring hayaan natin na doon papunta para hindi tumalsik ang kanyang kontak sa loob. So pwede natin hilahin. At yan lang po yung kanyang laman para kung makikita nyo at malalaman. So kahit hindi ko hinahawakan yung spring, ya, siya po yung uh, pumipigil na hindi tatalon kasi ayan o, kung makikita nyo, may spring din sa loob. Ayan, so tatalsik po yan. Okay. Ang gagawin ko po ay itutulak ko lang ito gamit ang long nose. Tulak lang dyan, palabas doon. Okay, tulak lang. Tapos natin maitulak. Kung makikita nyo dyan, Merong carbon, ayan o. Oh. Oh, di ba, makarbon siya. So kaya wala siyang kontak dahil may carbon na. Lilinisin lang natin yung carbon na yan. Kung inyong mapansin mga idol, ito malinis na siya, kumikinang na. So ang gagawin natin ay ibalik natin siya dito. Kiskisin lang naman yan, linisin, lihain o anong paraan ng inyong paglilinis. Basta ang importante ay malinis natin. Yan lang po, hindi ko na ipinakita. Basta ganyan lang, linisin lang yan para kuminang, tanggal yung carbon. Ito na po, naipasok ko na. So, nandito na siya. Lilinisin ko naman ngayon ito, ang yung kanyang mga switch. Ingatan natin na hindi malsik yung spring. Ayan, may spring yan na dalawa. Ingatan po natin yan dahil pag natapon niya, patay. Hahanap na tayo ng kapalit. Ito na mga lods. Kung nakita nyo dito sa contact natin, yung isa po ay makarbon. Ito. Yan o. Tapos yung nalinis ko na ay ito siya. Makinang siya, di ba? Ayan o. Makinang na siya. So ganyan dapat para itong mga carbon-carbon kasi, yan po yung dahilan na hindi makakontak. So yan na po yung linisin natin. Ibabalik ko na po yung spring dito. Mahirap lang baka tumalsik, kaya ingatan lang natin ha. Okay, pasok natin dito. Okay, medyo delikado ito. Pag tumalsik, wala na. Okay, so ingatan po. Ayan, naipasok na natin doon sa loob. Yung isa, ibalik din natin. Okay, pag nabalik na natin, yung isang spring naman po yung ating ikakabit. Pinakita ko ito para may matutunan kayo dito sa video natin. Okay, gumalaw yung ating camera. Now, ayan. Tapos yung spring, ilagay natin dyan para hindi mawala, hindi tumalsik. Sa video natin ngayon, may nag-request din na hindi ko raw sinuzoom in yung ating mga video, kaya hindi nila ma makuha yung ating sinasabi, parang audiobook lang daw. Kaya ito, sa video natin, oh, papakita natin dito yung close up. So i-ano muna natin kasi mas malaki yung kamay ko. Ilayo natin para makapasok yung kamay natin para makita ninyo. Ngayon ganito siya. Ito, merong ayan o, baluktot. Itong medyo baluktot, dito po yan sa butas. Ayan, natapon tuloy. Nabitawan ko. O, ito. Kita nyo, may butas na maliit. Yan, diyan, diyan po yung ito. Yung mahaba doon po sa malaking butas. Okay, so hawakan lang natin itong spring, ganyan. At itulak lang natin ito. Dahan-dahan lang po, huwag magmadali ha. Okay, ganyan lang po. Mabilis. Tapos bitawan yung spring. At kanya na pong hahawakan or pipigilan na hindi tumalsik ito, ang lock. Ngayon, tulak-tulak natin. Okay. So, ayan na, natulak-tulak na natin. Lagyan natin ng B B oil.
Yan lang po yung pinapabaon ko. Papasok ko lang dito sa butas. Ito. Okay. Pasok na sa butas. Tapos inject natin. Ayan. Okay. Ayan na. Naipasok natin. At ito. Okay, mabasa siya. Pero walang problema yan. Linisin mo na muna. Hindi makita sa kamera ang paglinis. Brush lang yung ginamit ko. Pagkatapos, i-zoom out natin para makita nyo ang ating ginagawa. Okay, ito lang sample ko na kahit na hindi na ibalik sa circuit, basta na ipakita ko kung paano buksan, paano linisin, paano i-check. Kanina, nakita natin na zero, zoom out natin. Okay, zoom out natin, zoom out. Ayan. Nakita nyo kanina na zero yung ating contact. Ngayon, kung makikita nyo, ayan o. Isi-zero natin uli yung ating tester. Zero natin, zero. Ngayon, ito, nalinis na natin, itong switch. Baka sabihin nyo na pinalitan natin na, ayan o, yung isa nang hindi pa nalinis. Ipapakita natin yan, ito, kasi dalawa yan kanina. Ganyan o. Dapat ito, at saka ito, may contact. O, di ba? Nakita nyo, zero na. O. Tapos itulak natin. Ayan o. Zero na din. Ganyan dapat. Tapos itong isa, ito, ay walang contact ito. Dahil sa carbon. Ayan o. Ba, nakita nyo, wala. Ito pa oh. Wala. Oh, wala din. Oh, di ba? Wala. So ito ay open, no contact. At ito po yung tama, yung dapat na may contact siya na zero. Ayan oh. Ay, nabitiwan pa. Dapat zero. Ayan, zero din sa kabila. Pag up natin, zero din at zero din. Tapos dito ay wala na yan. Okay, ganyan. So, naipakita na natin. Ito, lilinisin ko pa ito. Tapos na ito. Shout out sa lahat po ng mga nanonood sa atin at walang sawang sumusuporta sa mga bago at mga luma nating mga subscribers. Sa lahat po sa inyo, sa magagandang comment. Thank you so much sa inyo. Pasensya na po, matagal tayo makabalik kasi marami tayong inaasikasong mga mahalagang bagay. At hanggang katapusan pa ito ng February, yung aking mga ginagawa na hindi ako masyadong makarepair. Kaya lang, nag-update na ako ng aking YouTube. Kailangan kong gumawa ng content para po may maipakita ako at masasabi ni uh, Lolo, ni YouTube na updated tayo at hindi tayo nawala. So pasensya na po sa mga hindi nabalikan. Babalikan ko po kayo pag ako'y uh, medyo maluwag-luwag na at matapos na yung lahat ng mga nilalakad natin na mahalaga. Okay, maraming maraming salamat. God bless, mabuhay at more power sa inyong lahat. Alright, this is your host, Andy Rabino T V Tech, saying God bless, more power at mabuhay ang lahat ng mga technician vlog. Mabuhay po ang lahat ng mga kaibigan natin sa YouTube. Pasensya na po, hindi tayo makapag-shoutout ng paisa-isa. Okay, bye-bye!